Hindi pwede yun ah. Kaya nga tayo nagtatrabaho para mabuhay eh.
Hindi makaipon eh.
Hindi para mamatay eh.
Pagdating mo, pagod, walang ulam. Meron naman din sa ito eh.
Nana si, ang layo na ni Mikos ha. Ha? Ayaw ko kasama talaga si Mikos.
Ay, laki ng buka na oh.
Sa Canada marami din nagbabike no.
Wala ito pre. Ha? Bison. Ay, baka. Yan ba ito? Buwan.
Ang lalaki no.
Bata pa yan, mga ganyan.
Sa birthday mo dalawang ganyan baka ang handa mo.
Ay, oo. Kuha tayo dyan.
Ha? Ha?
Kuha tayo dyan.
Kaya-kayang ubusin ng 20 katao? Ha?
Bata pa yan, mga ano, mga lalaki.
Lalaki ng baka. Ha? Ha? Carrots ang kinakain no.
Ano eh?
Ayun kanay.
Anong tawag yan?
Pipino.
Walang makain, oh.
Parang radish eh no. Ha?
Ay, ano yung pare?
Parang radish. Ang ganda ng lugar eh. Dito kami sa Fairlane nagbabike. Siguro mga 20 kilometers, bale 40 balikan yung aming ibabike. Flat lang naman siya, patag, wala naman pahon. Flat lang siya. Dito na tayo. Ayan. Kaya maganda, walang hassle. Hindi masyado pagod.
Tapos mamaya kakain kami ng pie sa Fairly. Yun ang masarap dun. Special na pie dito.
Habulin mo ako.
Pinakawala ni Ronald yung manok. Sayang.
Ganda na yan. Lalaki man yan.
Ang laki pa naman nun.
Nakikita mo yan. Lalaki.
Ito mga farm dito. Ang daming baka oh. Parang paahon ng kaunti ano? Ha? Parang paahon ng kaunti.
Wala.
O sana kung may driver tayong tatlo eh. Hanggang Tekapo. Yung driver, doon papunta sa Tekapo. Di ba? Masarap sana. Bukas pa rin, sakit ang pit mo niyan. <laughs> Parang kang tinira ng Indiano.
Hindi, meron itong ano, mo.
Kahit na, masakit pa rin yan. Kasi ngayon ka lang uli nagbike eh.
Pero pwede ulit na ano na ako.
Ha? Humahanap nga tayo ng pwedeng, wag naman dito. Yung cover. Ah, maahon pala. Paahon pala tayo eh. Na, sa una ka na. Si Mekos nauuna na eh.
Oo, nalilila. Gusto na maabot yung bundok.
Ha? Iharap mo doon sa una.
Oh?
Sa una, para makita yung mga kasama natin. Yan.
Ganda nga ito kasi sa'yo yung sa'yo. Ito yung nakatingala yun, gumagano'n yun eh.
Yan.
Ito hindi, ano, six lang yan eh.
Maganda nga eh.
Maganda yung sa downhill. Yung signal, no?
Oo.
Kita-kita yung daanan.
May 10 kilometro na siguro na bike natin, ano?
Ha?
May 10 kilometers na, wala pa. Ayaw ko kasi na hindi nakakon. Ayaw kong gusto ko pagpawisan ako. Sarap magbike. Mainit. Sulit ang lugar. Ang ganda. Hindi talo. Pagod man magbike pero sulit ang ganda ng view. Ang ganda ng lugar. Sana maitlog na yung aking manok dun ah. Malayo na pre. Pawis na pawis na ako. Huh. Pagod. Malayo din pala pre ah. Ha? Malayo rin ah.
Ha?
Malayo rin. Pero pa, medyo pababa na oh.
Alin?
Medyo pababa na.
May 10 kilometers na yung bike natin.
Ayun ko lang.
Wala pa wari ano.
Sisita mo ng WD-40 ano? Ito sa'yo.
Alin? Alin?
Hindi ito mo, oh. Shock mo.
Bakit?
Kalawang na. Ayun oh, kalawang na oh. Meron ako dun ah. Sa likod ng sakyan.
Mamaya. Ay bukas.
Sa kalawangin yan, sisira. Hindi na bobomba ngayon yan.
Nabom pa naman.
Ay hindi, pag naumpisa ng kalawang.
Ah.
Ay, kilometer tayo na dyan.
Ilan na? 12 na? Ah, malayo na rin pala.
Kaya kain tayo.
Doon pagbalik natin doon sa kon.
25.
Sa pay.
Gutom na ako.
Ha?
Ano, boss? Maganda magbike kaysa maglakad eh, no?
Oo. Ganda pa ng view.
Kulang sa amin yung ano ni ano. Bombahan ko muna.
Ni Mildred. Alin?
Yung kaya na.
Gani?
Oo, kulang.
Hindi ah, sakto lang.
Hindi, walang boss. Hindi ito tayo, sakto lang. Ayun.
Eh.
18.
8 nga eh.
Okay, pwede lang pre.
Thank you na.
Naihi ako puta. Ihi muna ako di sa gilid. Malayo naman.